So yun mga boss, dito sa A D V one sixty, mag-install tayo ng mga auxiliary light. T D D na Dominator, mini driving light. So yung relay na gagamitin natin mga bossing, Denso. Ayan mga bossing. Ito yung relay na maliit lang. So hindi siya takaw espasyo dito sa ating A D V one sixty. Itong pin na to mga bossing sa bandang kaliwa, ito yung eighty-seven, gitna thirty, babang pin, pin number eighty-five, dito naman pin number eighty-six. So yung mga bossing, ito yung gagamitin natin para sa A D V one sixty. Aalisin natin itong mga kaha dito sa harap, and then yung headlight assembly, ito, tsaka yung panel gauge. So tara mga bossing, and then ipapakita ko na sa inyo kung paano i-wiring ito. Ito muna yung una nating tatanggalin tong tornilyo na to. Tapos dito sa ating cowling na to, may lock dito sa likod. So papakita ko sa inyo mga bossing kung ano yung lock na tinutukoy ko. So alisin muna natin to. Gamitan natin ng allen. So ayan. So first time natin to mag baklas ito mga bossing. Ayan. Tapos dito naman sa kabila. Okay. Yan. May mga bossing, aalisin na natin itong dito sa, ayan. Okay. Dito sa kabila, ganun din. Nakakatakot kahit motor ko to. Tigas ah. Hmm. Ayan. Mas maigi talaga mga bossing may panikwat. Ayun, madali lang siya. Oh. Tapos dito sa kabilang side. Ayan. Mm. Mm, ayan. Sa kabila.
Mga bossing. Yan. Yeah. Up, yeah. Up, dandahan. Dandahan tayo mga bossing. Oh, paano ba to? Up. Uy. Lang. Ayan. So dapat pala pag binaklas ito, naka-side yung, naka-slant yung manobela. So yung mga bossing, yung cowling. Okay, so tingnan natin kung may basag, kung may putol. So wala naman. Itong dalawang tornilyo na to, alisin natin yan. Itong screw na to. Kasi itong buo na to, tatanggalin natin to. Tapos dito rin sa kabila. Phillips screw mga bossing. Tapos dito sa bandang charger mga boss, meron din tong screw. Ilawan natin, ilawan para makita niyo mga bossing. Ayun, ayun. Kita niyo ba yan? Yun, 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 yun. Yun. Kita niyo ba yung mga boss? Ito, ito, ito. Yan. Screw yan. Ito. Uy. Nalaglag na. Saan yun? Ito. White. Tanggal tayo mga bossing. Yun. Post pin nga. Okay. Yan o. Mga boss, kita nyo, bumuka. Yan. So may apat siya. Ganun din dito sa kabila. Yun. Ayan. Ayan o. Mm, push pin. Ayan. Ayan mga boss.
You know. Okay, ganoon din sa kabila. Ito. Mm. Yan. Ito mga boss. Okay. Tanggalan natin. So next. So ito na mga boss, natanggal na natin yung mga push pin dito. Yung apat dito. Tsaka dito. So ang susunod natin tatanggalin dito mga bossing, ito. Yung gilid na to. Ito. Yan. Ito. Yan. Takot. Yan. So ito pala yung lock niya. Okay. Sa ilalim. Nakakatakot na. <laughs> Takot ako mga bossing, may biglang mag-crack eh, no? So dito naman tayo mga bossing. Ano kaya ito?
Yun. So may so para matanggal pala siya bossing, medyo alalayan mo siya ng pahila, tapos sabay tulak nitong pangtungkab. Ganun pala siya. First time kasi natin magbaklas ito mga bossing, kaya medyo nakakatakot. Tayo sa kabila. Ang top. Yun. Medyo alalay lang talaga. Kasi ito matigas. Medyo mahirap siya dito mga bossing sa corner na to. Dito ako nahihirapan na side. Ayan. Ano kaya to? Hirap mga bossing talaga. Nanganga pa ako. Ayan. Ay, mga bossing, yung lock nyo. Ito. Ah, yun. Baka na. Ay, wag, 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 wag. Wait lang. Mm, yun. Ayan, mga bossing, malapit na. Ba. So, yung mga pin pala na ito, Naka ganon. So patus yung tusok ng pin pag ganon mga bossing, pag ganon. So pa pwede siyang hilain pa backward dito. Kaso syempre pag bago pa lang, yung mga lock medyo matigas kaya nakakatakot. Pero yung paghila talaga mga bossing, nakikita ko ganon siya eh. Ganon. So dahil first time natin to, kaya medyo nangangapa tayo mga boss. Ayan na, bumubuka na siya. Okay. Ayan. So medyo oh, takot dito na side. Ang masikip mga bossing, ang hirap, mahirap tanggalin dito. Itong side na to. Tapos dito. So the rest natanggal ko na. Yung mga the rest, yung mga lock natanggal ko na. Dito lang. Itong dalawa na to. Ito. Nakakatakot. <clears throat> Yun. Okay, tingnan natin. Ayan. Tanggal na. Yun. Dali lang mga bossing. So check natin yung mga lock. Wait lang ha. Bullet type. Bullet type yung kanyang aba? Bullet type nga. <clears throat> Ayan. Yung kanyang socket mga bossing, bullet type. <clears throat> Okay. So check natin yung kaha kung may nabasag tayo. So ito yung kinakatakutan ko ng mga bossing, oh. Ito. Pwede kasi mabali ito mga bossing. Ito. Pag hinila nyo, pag hinila na ng pag ganon, nakakatusok pala siya dito. Ayan. So ito yung medyo alanganin kaya ingatan nyo ito. Ito mga bossing. Yung dito sa harapan, yung pinakadulo. Ayan. Dapat sungkitin talaga. Tapos yung iba, yung iba naman, patusok pa ganon, kaya walang problema.
Halos lahat ng lock niya mga bossing, patusok pa ganon. Ito lang yung naiiba. So dito kayo mag-iingat mga bossing. Yung dito sa harapan. Dapat mabaklas nyo muna yan. Ang baklas nito, pataas. Pa ganon. Okay? So the rest, patusok man pa ganon mga bossing. So yun lang yung aking nakikita dito na medyo critical na critical sa kaha. Eto. Okay, so kabila naman tayo mga boss. So unahin natin dito mga boss kasi andito yung medyo crucial na lock. Dapat yung pagbukas natin pag ganon. So sungkitin muna natin dito. Kasi andito yung medyo delikado.
Wala ka na tayong?
What, mayanin. Ito muna tayo. Tayo mga boss.
Balik ko dito yun. Oo, okay.
Oh.
Salang ko na galing manok. Yata, balik lang ko.
Ayan.
Abay lang sige, kwa ka.
Ayun. Oh.
Oh. Mabalik ko. Oh. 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 Dire lang karon sa akon. Mabalik ko to. Oh, pwede man. five hundred. Kaya na, nine ko naman sa.
Ah.
Pila bakal nga di, sa kalibo ko no.
Hirap talaga mga bossing. <laughs> Hirap baklasin.
Malabo, malabo. <laughs> Malabo yan.
Ah.
So ito na naman, sa harap talaga yung pinaka mahirap baklas yung mga bossing. So dito tayo. Padaanan man natin dito. Yan. Okay. So dito. Ano. So tayo. Ayan, mga bossing, bumuka na dito sa kabila. <clears throat> Yan. Oh, salamat Lord. So baklasin natin tong body terminal. Mm, yan. So yung mga bossing, after natin natanggal yung mga yung dalawang side fairings dito sa kanan at kaliwa, susunod yung tutungkabin or aalisin itong lagayan ng windshield. Ito mga boss. So para matanggal to mga boss, ito. May dalawang bolt dito mga boss sa kaliwa, ito, ay sa kanan, ito, tsaka ito. Ayan. Sa, sa kaliwa naman meron din. Ayan, ito. Tsaka to. Tatanggalin natin yung bolt para maalis natin tong lagay ng windshield. Okay, so tara.
Yan. Tanggalin natin yung dalawa mga boss. Ito. Okay. So ayan mga boss. Kapag nabaklas nyo na yung apat na bolt, pwede nyo nang mahila itong lagayan ng windshield. So ayan, angatin natin. Yan. So dito, merong nakasakit yung tawag ito. So dito mga boss, meron tayong tatanggalin. Dandahan lang kasi medyo magasgasan. Itong sakit ng panel gauge. So unplug nyo lang ito mga bossing, madali lang naman to. Ayan. So ayan. Ito. Ayan mga boss. Alisin nyo lang yan. Tapos ito na yung lagayan ng windshield at panel gauge mga boss. Ayan. Meron nakasakit dito. Ayan. Oh. Sakit ng selector natin. So alisin muna natin yan. Ayan, alisin natin. Okay, tapos kabila. Mm, ayan. So, mapasukan pala to ng tubig mga boss. Ayan. Oh. Alalayan natin, baka malaglag. Baka matigas pa. Ah, ayun. So bukod doon mga bossing, meron pa pala dito sa gilid. Ayan. Sa ilalim. Ayun. Ayun oh. Ito, ito. Nakikita niyo mga boss. Ito. Yan yung humahawak sa headlight sa baba. Ganun, ganun din dito sa kabila. So may nakikita tayong tornilyo. Ayun oh. Sa ilalim. Mga boss oh. Ayan oh. Ayan. Up. Uy. Yan. So, okay, alalayan natin mga boss. Baka malaglag yung ating headlight. Yun oh. <laughs> Yun. Ito. Mga socket. So, alisin muna natin to. Mm, yan. Tapos dito pa. Ano to? Yun. Kailangan natin ng plies.
Sila man kaya yan dito. Ay, awas, ay, sila mo hindi.
Mm. Yan. So, alisin nyo lang mga bossing yung mga wire. Tapos, next. Meron pa ba? I think wala na. Ayun. Wala na mga boss. So, ito na. Baklas na natin yung headlight. So mga boss, after natin itong mabaklas yung mga kaha ng A D V one sixty dito sa harap, ang um, ikakabit natin dito mga bossing, yung Dominator muna at yung mini driving light.